Panalangin sa gabi. Mahal naming Diyos, Panginoon naming lahat. Sa pagsapit ng gabi, dumudulog kami sa iyo, O Diyos, upang ialay sa iyo ang aming mga papuri at pagsamba dahil sa iyong kabutihan at pagmamahal sa amin. Hinihiling namin sa iyo na tulungan kaming tuparin ang mga pangakong ginawa namin at isabuhay ang mga utos at mga aral na iyong itinuro sa amin. Nagpapasalamat kami sa tulong na ibinigay mo sa amin ngayon. Binantayan mo kami, ginabayan, at pinagpala. Kami ay nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa para sa amin ngayon. Nagpapasalamat ako sa mga pagpapala ng kalusugan sa aming mga trabaho, pagkain, at sa pag-asa na ang bawat bagong araw ay magiging isang pagpapabuti kaysa sa nakaraang araw. Mahal na Diyos, salamat sa pagdinig mo sa aking panalangin at sa pagpapahintulot mo sa akin na madama ang iyong pag-ibig at kabaitan. Tunay na kahanga-hangang kaming magpahinga at maipikit ang aking mga mata sa pagtitiwala na ibinibigay ng iyong pagkalinga. At sa pag-asa na bukas ay pagpapalain mo kami ng isang magandang pagsikat ng araw at pagkalooban mo kami ng isang araw na puno ng mga pagpapala, tagumpay, biyaya, kaligayahan at kagalingan. Ngayong gabi, kami ay humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan at pagkukulang. Hindi namin ginawa ang lahat ng ipinangako namin na gagawin. Kami ay naging mahina para sa ilan sa mga hamon, tukso, at pasanan ngayon. Mahal na Diyos, hinihiling namin na patawarin mo kami. Lagi naming kailangan ang iyong kapatawaran dahil lagi kaming nagkukulang at nagkakasala. Idinadalangin namin ngayong gabi na tulungan mo kaming maging matatag nang sa gayon bukas ay mamuhay ng mas malapit sa iyo. Nais naming lumago sa biyaya, mapagtagumpayan ang aming mga pagkakamali, magkaroon ng mabubuting gawi, at maging mas malakas laban sa tukso.
Kaya't ang aming panalangin ay linisin mo kami at punuin ang aming mga puso ng higit pa ng iyong Espiritu upang mamuhay kami ng naaayon sa iyong kalooban. Kung nagkasala kami at nasaktan namin ang iba dahil sa aming gawa at salita, mangyaring patawarin kami at tulungan kaming ayusin ito. Kung nabigo kaming magpakita ng kabaitan o hindi tumulong sa mga nangangailangan, patawarin mo kami at turuan kaming maging mas mapagmalasakit sa hinaharap. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.